Mi surrender sa buhatan ni Malaybalay City Councilor Jason Chad Ayala ni September 3, 2025 ang sospek nga minor di edad nga giilang si Violeta Boy. Kaya nung duman nga ni atong Agosto 30, nag-viral ito nga gi-upload sa social media nga makita ang kalit nga pagpanumbag sa sospek sa duha ka minors nga nagdula computer sa usa shop sa may barangay Violeta sa Kopning syudad. Sa pakiginabi sa XFM News Team kang Konsehal Ayala nga kapilana na na priso kani ang sospek. Kani atong sospek kapilana na dinisya na priso onya medyo labad yun ni nga bata. Gitugan usab ni Violeta Boy nga gisulsulan lang matod pa siya sa pito ka mga kauban niya. Aron tripan ang mga mga batanon. Patong-patong nga kaso ang atubangon sa suspect. Samtang tugyanan usab og 10,000 pesos nga reward money ni Consihal Ayala ang informant nga mihatag og impormasyon kalabot sa suspect. Mga kadropa, kape nga makayo. Dili na imposible sa Yasto Hold Incorporated. Ani na ang bagong kape nga adunay mga sangkap nga makayo og labi na sa tanan makapahamis pa sa mga pamanit tungod ani kini glutathione og collagen. Pag o na sa bagong kape, ang Sanzon Gold Coffee Mix. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, nanuka dire sa XFM Bukidnon, kinihin ka katropang si Jao Pagutayaw, XFM News!